Sunod-sunod nga ang ulan nitong mga nakaraang araw kaya naisipan ko na bisitahin ang aming lumang bahay.
Tara guys, samahan niyo akong pasukin ang aming munting tahanan. Siguro nga kung mapapansin mo ay napakaliit nga na itong bahay para sa amin. Isa lang kasi itong maliit na kwarto na kung saan pinagkasya lang kami magkakapatid. Ilang taon na nga ang lumipas at wala pa nga nagalaw sa mga gamit na ito. Nandyan pa rin lahat ng mga pinaglumaan namin magkakapatid. Naalala ko pa nga nung maliit pa ako, etong lababo na ito ang naging bintana namin. Dito namin tinitingnan kung maaraw o maulan. Magulo, maingay at nagkakasayahan ng mga tao. Naalala ko pa na dito ako nanonood ng basketball sa tuwing may nagaganap na liga dito sa aming barangay. Dati makikita mo ang aliwalas ng lugar na ito. Walang halaman na nakatakip dyan sa aming tinatanawan. Nasa 15 years na rin ata itong drawer na ito. Dito ko pa nga nilalagay ang aking mga damit. Pero ngayon ay kita naman na sira na talaga siya sa sobrang tagal na din. At dito naman ang aming mga underwear, pang lalaki at yung isa ay pang babae. Puro mga abubot na siguro ang mga nakalagay dito at kung ano-ano. Sa drawer nga na to ay dalawa nga siguro ang sa akin dito, isang pangtaas at isang pangbaba. Dahil nga sa tinagal na nga ng panahon ay naging mga marurupok na nga rin tong mga to. Sino sa inyo ang naglalagay ng tuwalya pantakip sa bintana at salamin tuwing umuulan? Lalo na kung malakas ang kulog at kidlat sa labas. Lagi kasi namin tong ginagawa guys pag umuulan, lalo na at malakas ang kulog at kidlat. Para daw iwas sunog at hindi matamaan ng mga salamin ng kidlat. Hindi ko alam kung totoo pero hindi naman siguro masama na sumunod sa mga pamahiin. Yun ang laging paalala sa amin ng aming magulang. Hindi nga pala maayos ang pagkakakabit nito sa salamin kaya nga gumagalaw. Siguro kung para sa iba, kung titingnan itong bahay na ito ay parang bodega o kulungan ng kalapati, ay okay lang. Dahil para sa amin ay isa itong munting tahanan na kung saan kami ay masayang magkakasama. Mga alaala ng kulitan, tawanan, bangayan. Lahat ng yan ay nandito sa bawat sulok ng bahay na ito.
May nakita nga pala ako dito na isang Biblia. Ito pa nga pala yung Biblia na halos isang dekada na na tinatago-tago ng aming pamilya. Dati nga nung nakita ko na binili to ni Mama ay napakaganda pa nga ng kulay nito, puting-puti pa at napakaayos. Pero kahit nga na ganun ay kahit anuman ang maging kulay nito ay nananatili pa rin ito na Biblia. Para sa amin ay napaka-importante na meron kang isang Biblia sa loob ng iyong tahanan. May nakita nga ako dito na isang speaker. Ito nga pala yung ginagamit ko nung ako ay nakatira pa rito. Sa ngayon kasi ay bibihira na lang kami magkita-kita dahil may kanya-kanya na kaming pamilya. Sa sobrang tagal na rin ay napabayaan na nga ang ibang mga gamit dito. Yung iba nga ay mga wala ng laman pero mga nakadisplay pa rin. Mga busy din kasi sa trabaho yung mga taong nakatira rito kaya hindi na rin maasikaso ang pagliligpit at paglilinis. Nakakatuwa nga lang tingnan na ang dating mga gamit namin ay hanggang ngayon ay nandito pa rin. May nagbago nga lang sa panahon ngayon dahil ito ay kumonti. Dati kasi pag bumibili si Mama ng mga hanger ay bultuhan dahil marami kami at maraming damit na nalalabahan. Ito nga palang taas na to ay dati ito ang lagayan namin ng mga sapatos. Mga damit na hindi nagagamit ngayon ay mga nakatambak na lang. Tumatagal nga pala ang mga gamit sa amin dahil kahit papaano ay maayos at maingat naman kaming gumamit. Tulad nga nitong washing na halos 12 years na ay maayos pa rin nagagamit. Sobrang laki ng pasalamat namin dahil nung nagkasunog ay naapektuhan ang bubong namin dahil tinapakan ito ng maraming tao at yung iba nga ay nagkanda butas-butas pa. Kaya hanggang ngayon ay hindi pa naipapaayos. Kaya nga lumalala na rin ang mga tulo dito at naglagay na rin sila ng balde. So hanggang dito na lang guys, tapos ko na kayong i-tour sa aming munting maliit na tahanan. Sa buhay, kailangan muna natin pagdaanan ng worst bago tayo maging best. Kasi life is about learning and growing. And sabi nga nila, never fake yourself just to look perfect because perfection is never real and reality is never perfect.